So, ayan, mag garden <laughs> tour muna tayo. At ayan, papakita ko sa inyo ang collection naming iba pa. Ito yung money tree. Tapos, nilagyan ko siya ng snake plant yata ito. Ayan, <laughs> nilagyan ko sa ilalim. Ito yung seeds kung naalala nyo dati. Ayan na siya. Then, adenium. Ayan, alaga ito ng aking mother. <laughs> Tapos yung ano ko, Fred Ives. Then, ito, ayan, nakalimutan ko yung ID niya. At ito, ayan, tingnan niyo yung itsura nila. Then, rose. Ayan, ang alaga ng aking mother. Ayan, puro rose. At, ayan, tingnan nyo, oh, mag-flower na siya. Ayan, ang rose. Then, ito, napakalaki ng aloe vera. Ayan, sobrang laki niya at ang dami niyang mga anak-anak dyan. At, ayan, napabayaan na. At ito, bunga ng malunggay. Char. <laughs> Ayan, hindi ko alam kung ano to, <laughs> para siyang bunga ng malunggay. At ayan, ewan ko ba kung ano yan. Then, ayan, rose. Madami siyang rose at snake plant yata. At ayan, puro rose dyan. Ayan, ito pa magpa-flower, oh. Ayan, then, ayan, puro rose. Tapos may butterfly yata yung ID na to. Ayan, meron dyan na tumubo at yung gabi na to. <laughs> Ayan, usong-uso dati yan. Tas ayan pa, ito yung may aloe vera ulit. At ayan, yung dwarf naman maliit. Forever Rich. At ayan. Yan, meron siyang konting variegation. At ano ba to? Nakalimutan ko yung pangalan na yan. Ayan, pantaboy yata <laughs> sa lamok yan din. Ayan, ito pa. Then, ayan, ang mga collection. Tapos ito, napakalaki din ng ano na to, aloe vera. Sobrang <laughs> dami naming aloe vera. Ayan, ang laki. Then, ayan, ang gabi. At ayan, itong Adolphi ko, napabayaan dyan. Nakakalimutan ko palagi kasi nakasabit. At ayan, ayun pala yung snake plant ba? Tapos ito spider plant pala. Ayan, at ayan yung gilid. Ayan yung mga halaman, hindi pa naaayos at sira na din mga paso. Then ito naman yung aking mga gymno at astro. Ayan, dyan sila nakalagay. Then, ayan, umaraw na naman, ulan araw. Tapos, ayan, yung money tree. Ayan, ginagawa naming mataas para may lilim dito. May <laughs> payong pa doon. At ayan, ito gabi ulit. Ang daming ganito. Ayan, kasi uso dati yan. At ito, hindi ko din alam yung ID. White naman yung flower na to. At ayan, more on spider plant.
At ayan, ito hindi ko din alam yung ID. Ayan, <laughs> tinanim ko lang siya dyan. At ayan, sobrang daming ganito ng aming kapitbahay. <laughs> Ayan. Then ayan, ito, oregano yata ito. Ayan, tinanim ko din siya kasi tumataas pala yan. Bagong tanim ko pa yan. Then ito yung aking Haworthia na pinropagate. At ayan, mga ano, hindi ko alam yung <laughs> ID, nakalimutan ko. Hindi ako magaling sa ID ng houseplant. Then ito yung pencil cactus na galing kay Ate Daisy. Ayan, nagkakaano na siya. Leaves. Tas ito, hindi ko din alam <laughs> yung ID niya. Ayan, at ito yung compactum ko. Hinahayaan ko siya dyan. <laughs> At ayan, naulan na araw siya dyan. At ayan ulit, ang naglipat ako dyan ng aloe vera, spider plant. At ito, ang dami namin <laughs> ganito. Ayan. Ayan, hindi naman siya <laughs> nailuluto. At ayan, ang adenium. Ayan, ito yung flower niya is yung pinang-thumbnail ko sa ano, LS. Ayan, pero hindi pa siya nag-flower ulit. Tingnan niyo, nakasamiento siya, oh. Sinamiento <laughs> namin. At ayan. Ayan ang, tas ito, fortune plant ba to? Ayan. Ayan, mataas to dati, tapos pinutol. Pinutol, tas ayan, nagganyan siya. Ayan, pinutol diyan. Ayan, oh, sa ano siya nakatanim, sa lupa. Ang taas niya na kasi, kaya pinutol. At ayan, ang ganda ng kanyang color. Ayan, dalawa yung bagong ano niya. Ayan, pinuputol kasi tumataas siya. At ayan, nagsuwe. At ayan ang itsura <laughs> ng aming harapan. Puro ano, puro plants. Ayan, napakarami. At ayan yung gilid. At ayan, dito yung ano ko, sa wall naman, ito oh, yung Adolphi ko. Ayan, may mga babies na siya. Nasa rain or shine. At ayan ang itsura niya. Ito hindi ko alam, ang bilis dumami. At ayan, ito yung Ellen na kinat ko. Ayan, may bagong baby siya. Then, ito si Mendoza na mother plant. Dito tayo nag-cut. At ayan, ang dami niya na namang mga babies. At ayan, ito yung mother plant ng aking, hindi ko alam kung kalanchoe ito. Ayan, ang dami niyang babies dyan. Ayan, ang bilis niyang dumami at napakataas niya. Ay, nilagyan ko siya ng kahoy. Tapos ito yung gabi na ano, alocasia variegated. Ito si Jinky. Ayan, <laughs> sobrang dami niyang babies dyan, oh. Ayan, napakarami. Ayan, sobrang dami niya. At ayan, ito nawala yung variegation. Tapos sa babies, ayan, ang dami. Kita na yung mga variegation niya.
At ayan, ang daming <laughs> babies na yan. Then ayan, ito ang aking wall. Ayan, ito yung pinropagate nating jadelet. Ayan, rain or shine agad. Nilagay ko siya dyan at okay naman siya. Ayan, rain or shine, Adolphi. Ayan, wala nang laman yung wall. <laughs> Yung ano ko, vertical wall. At mga nalusaw na nga din. Ayan yung jadelet nilagay ko dyan. Matibay sila. Then, ito ang aking Adolphi na stress color. Ayan. Hinayaan ko lang <laughs> siya dyan. Kinat ko lang to, tas tinusok dyan din. Ayan. Rain or shine kasi to. Then yung stem niya, ganyan na. Kaya ipopropagate ko din. Ito yung aking ghosty. Rain or shine din. Ayan, madamo na. Ayan, ang hirap niyan tanggalin. Then, ayan, tanggalin lang natin siya. Ayan na lang ang <laughs> aking ghosty. Then, ayan, Adolphi, Fred Ives. Ayan, ito yung ghosty ko na ano, <laughs> pinropagate. Nasa rain or shine siya, kaya nagkaganyan. Ang dami ng damo. Ang daming tumutubo kasi, ayan, ulan ng ulan, kaya ang dami. Ayan, ayusin ko. Ayusin ko yan kasi nabubunot siya pag binunot ko. Mabubunot yung ghosty. Ito yung welcome plant yata ito. Then, ayan yung aking Darlie Sunshine sa Piggy. At ayan, tingnan nyo. Nasira na siya kasi nasa ulan araw. Then, ito sa gilid namin meron ulit alocasia pero hindi nakita yung variegation niya. At ayan, may sili pa dyang <laughs> tumubo. Then, dito sa gilid is puro rose din. Ayan, sobrang daming rose. Ayan, tanim ng aking mother yan. Puro rose. At dito lang namin nilagay. Ayan, magpa-flower pa siya, oh. Ayan, kinakat niya lang tas tinutusok. Then, ayan, nagiging okay na siya. At ayan, puro ano dyan, rose. Kasi hindi namin tinataniman kasi may hose ng tubig. Baka mamaya maano, matabunan at mabutas. Ayan yung <laughs> aking ipa. Then, ayan ang aming puro halaman at ayan na ang aming bahay. Ayan yung bahay namin sa likod. Sa likod kasi siya. At ayan ang harapan ng aking mother. Ayan. <laughs> May harang kasi, may mga pusang pumapasok. Ayan yung bahay ng aking mother. At ayan sa harapan nila yung aking mga alaga. Nilagyan ko ng ano kasi nga ulan ng ulan. Maghapon magdamag, buti umaraw. Ayan. Nilagyan ko siya ng takip para hindi naman ganong basang-basa. Although nababasa pa rin siya. At ayan ang aking mga succulent sa <laughs> harap ng bahay ng aking mother. Then ayan ang aming paligid.
Ayan, sa gilid is inayos ko. Ayan, puro halaman. Inayos ko <laughs> yan. Inayos ko. At ayan yung aking mga ano sa wheelbarrow. Ayan, pinapatungan niya. Yan yung aking mga gymnos kasi wala ngang plant rack. Kaya diyan ko na lang pinatong. Then eto, tingnan nyo yung bonsai ko. Meron na naman siyang panibago. At ayan. Ayan ang itsura ng <laughs> aming paligid. Dito kasi is nilalagyan ng pinaparadahan namin ng motor. Kaya ayan, hindi pwedeng lagyan dyan. Ayan, sa gilid ng aking mother. At ayan ang aming house. <laughs> Ayan ang bahay namin sa likod. Ito yung harap namin. Ayan yung aking mga propagation at yung mga zebra. Ayan, andito sila sa shaded area. Then, ayan, ito yung bahay namin <laughs> sa likod. Ayan lang siya, simple lang. At ayan, maano kasi, masikip kasi nasa likod kami, kaya dito ko nilalagay ang aking mga plant. At ayan, ang aming bahay. <laughs> Ayan, pinapalaki namin yan para may lilim dito. At ayan, money tree. Ayan, di pa ayos yan. Maganda dyan pag naayos. Busy pa kasi si mother. At nag-aano sa bukid, nagtatanim siya. At ayan yung puro rose. Ayan yung aking vertical wall. At ayan yung harapan namin. Ayan, kalsada. At ayan. Ayan ang mga plant namin dito. Ayan lang. Napakasimple lang. Ayan sila. <laughs> Ayan ang aking mga collection. Nasa harapan namin. Sa likod kasi aming house. Ayan, papasok sa amin din. Ayan yung ang mga halaman ng aking mudra bells. Ayan, <laughs> ang malunggay. Ayan, hagod. <laughs> Then, ayan. Ito tsaka ito is magkaiba sila. Ito kasi, ayan, diretso lang na ganyan. At ayan. Ayan, meron pa ditong ano, oh. Ayan, variegated sa timba nakatanim. At ayan pa, sa harapan nila, mother. Ayan ang aking succulent. At ayan guys, ayan lang ang aming <laughs> mga collection at house. Thank you for watching.